Magandang araw po. Ako si Jong Sambay mula sa Visa Administrative Convenience Center. Nagtataka ka ba kung anong visa ang kailangan mong i-apply para makapag-asawa ng Korean? Kung bibisita ka sa Korea upang maghanda para sa kasal o upang makipagkita sa pamilya, maaari kang mag-apply para sa isang panandaliang visa para sa pagbisita. Ang visa na ito ay pwede para sa preparasyon ng kasal, pagbisita sa pamilya, konsultasyon, meeting o turismo basta't hindi lalampas sa 90 araw. Maaaring kayong imbitahin ng asawa o pamilya niyo sa Korea o si Bai Jongsa mula sa Visa Convenience Store ang magayos ng imbitasyon at mga dokumento. Kapag nakapasok ka sa Korea at nakumpleto ang pagpaparehistro ng kasal, maaari mong baguhin ang iyong status sa negatibo 6 marriage visa. Basta tamang papeles ang ihahain mo, kahit malaking agwat sa edad, posible pa ring maaprubahan. Ang Visa Convenience Store ay susiguraduhin ang pinakaligtas at maaasahang tulong para sa inyo. Salamat po.
편의점 컴퍼니 끝내는 편의점. Don't stop, won't stop. 행정편의점.